Kung babalik, yeah.
Halimbawa, maganda, isang salitang waray, napakaganda, banhaw. Ang banhaw, ang kahulugan eh, muling pagkabuhay. Eh, nakita ko sa isang Tagalog mainstream ng wika, nakalagay ang banhaw, hinanap ko yung kahulugan. Abay, ganda pala, muling pagkabuhay. Pag isinama natin ngayon yan, dagdag na yaman at isang napakagandang salitang nadagdag sa atin. Isa pang magandang salita, ito, bibihira pa nakalam. Pero pag nakita ko, ang ganda, yung chidway. Yung chidway, eh dimple yan, eh, si
<laughs> Si Michael.
so, napakaganda ng dimple. Chidway ang tawag yan, isalitang ibatan yan. Eh, ang ganda. Kaya pag naisama sa wikang Pilipino, masasama sa mainstream ng language natin, ay yumayaman ang ating wika. At yun ang kabilang doon sa natututuhan natin sa ganitong pag-uusap.
You know, let's go back to his, yes.
Yung si Jobal.
Opo, dagdag ko lang na unang punto ay yung sa media. Siguro gusto kong talagang sana nakikinig yung mga pangunahing ano natin, no, TV stations na ABS-CBN, GMA at iba pa, na dahil sila talaga yung may malaking hawak sa taong bayan at nagfi-Filipino sila, sana tiyakin talaga nilang tama yung pagfi-Filipino nila. Kasi kung mali o pabaya, no, maaaring mali yung naipapasa sa taong bayan. Kaya dahil nasa media, napakalaki ng kanilang responsibilidad na tama, hindi lang yung nilalaman, pero yung mismong paggamit nila ng wikang Filipino. So yun lang. Ikalawang punto, yung kay Sir kanina, tama po yun. Yun yung nakikita nating hamon sa ngayon. Para mapagyaman pa ang wikang Filipino, kailangan mag-ambag, magpasa sa pambansang korpus ng wika ang iba't ibang wika sa Pilipinas. At yan po ang pangunahing gawain dapat ng Komisyon ng Wikang Filipino.
<laughs> Ng Komisyon sa Wikang Pilipino.
Kaya diksyonaryo at iba pa.
Mahirap ba yun?
Oo, yan ang mga tungkulin. Kasi tungkulin ay magsaliksik, pagyamanin ang wika at ipreserba o manatiling nakarecord para huwag namang mawala.
Tingnan mo, nasabi niya, preserve. Ano ba yung original nun?
Kastila halos yan, no? Preserve, English din, ano?
<laughs> Okay, exactly.
Nagkakatong
Hindi, tanggap naman, tanggap
Panatilihin.
Panatilihin.
naman.
panatilihin, ah. At tingnan mo yung
Tanggap.
Just because we want to shortcut it, di ba?
kay Chow na yan. Oo, para pabilisin.
Pero hindi naman po masama yung paggamit ng preserba kasi no, yun yung nagiging mentality din.
But don't you think we're teaching our children wrong? Di ba mali yun?
Ay, hindi po. Hindi po.
Hindi naman, basta
Kasi po, tinatanggap na natin yun. Kasi nga, yung preserba, galing sa salitang Kastila na preserba, eh, yung may karanasang Kastila tayo eh.
Yan.
Bahagi na ng consciousness natin yun eh.
galing ni Jobal talaga,
Yun po yung idea natin na...
Pero balik tayo sa kasaysayan.
Una,
Yes.
kung hindi mo mahanapan ng lokal na nakatumbas yung salita, yung Kastila, no? Meron daw silang ganito eh, na yung Kastila muna.
Oo. Or Ingles.
And then kapag wala sa Kastila, yung Ingles ang gamitin mo.
ha?
Yun yung sistema.
Pero ang prioridad,
Prioridad yung mga lokal na wika natin, no? Tapos or Kastila.
now, balik tayo sa kasaysayan. Tignan natin si Jose Rizal. Sinulat niya yung Noli sa Sa Kastila.
At El Felisa.
Pagkatapos si Andres Bonifacio, yung kartilya, yung revolusyon sa Pilipino o sa Tagalog.
Tagalog.
Sino sa kanila ang mas epektibo nung panahon ng revolusyon para iparating sa ating mga kababayan ang nilalaman ng kanilang adhikain?
Okay, tandaan natin na kailangan ito rewriting of Philippine history yung mangyayari, no? Kasi dapat nating isipin na si Jose Rizal, nung sinulat niya ang Noli Me Tangere at El Filibusterismo, hindi ang bayan ang kinakausap niya. Kaya niya sinulat yun sa Espanyol dahil ang kinakausap niya ay ang mga Espanyol dahil humingi siya ng reforma na para sa kanyang bayan.
Para maintindihan ang mensahe ng mga Kastila, ganun yun.
Para sa bayan pa din yun. Oo, no, mga Espanyol. Dahil sila, para kay Rizal, sila yung makakapagbigay, makakapag-atas ng mga pagbabago na mangyayari dito sa bansa. Si Andres Bonifacio, sabi niya, sa kanyang isip, iba yung isip niya dito sa puntong ito. Hindi na dapat Kastila ang pakiusapan natin. Kailangan kumalas na tayo.
Yung mga kababayan natin.
Oo, yung mga kababayan natin. Kaya nga sabi niya, wag ng Pilipinas ang gamitin natin na salita, Tagalog na lang. Dahil lahat naman tayo, according to him, ay Taga-Ilog. No? So, ito, Tagalog, no? So, parang itong si Andres Bonifacio, sinasabi niya na kakausapin ko na yung mga kababayan ko. Sila na yung pagbubuklurin ko. Mga anak ng bayan, mga magkakapatid ito. Kaya kung titignan nyo, yung kanyang mga sinulat, ay mga sinulat ng mga kasama niya ay nasa wikang Tagalog.
Okay, Convergence will continue after we pause for these reminders.